So yung what's up mga cottage at So yo, what's up mga cottage, magandang hapon po sa ating lahat. So yun, nandito tayo ngayon muli sa may ginagawang Roxas Extension mga cottage at ito nga sa may Roxas Rotonda. So yun mga cottage, at binalikan muli natin kasi yun nga po ay baka kakuan pa ng oras ay pupunta tayo dun sa dulo sa may Bukana Davao River. So try natin yung mga cottage pagkatapos nito. So maghingi muna tayo ng dito mga cottage, so, sa nagbabantay dito sa ginagawang Roxas Extension at paggawa nitong double barrel. <clears throat> Sir, ay nga pon. <laughs> Sir naman na, naigikwan? Musta naman diri sir?
Okay ra, balik.
Okay ra. Nabaguhan ko sa kuano katong pagadto nako diri last murag tambakan lang ang kuan sa taas.
Tapakan na.
Karon no, murag kuan na.
Tabunan sa na siya niya. Para lubgan og pilote na.
Ay kani.
Nasa file bago kaluto para di mabagsak ang dito.
Ah, kanino? Ah. So kani siya tambakan na gid siya tuloy-tuloy na ang diri dapit.
Oh, tuloy-tuloy na ni dire.
So ang trabaho ni dito na pud sa unahan.
Pikas oh. Sa kanang side na.
So yan na. Ah, diri no. Pataas pa ba ang pagtambakan ni sir or
Ang libi na may musok na sig musuga to.
ano dito? Si sir, salamat kay sir ah. Yan sa tanaw nato diri mga cottage. So dito banda mga cottage, ito nga dito box culvert to dati, ngayon ay puro lupa na po ay tinambak dito. So may level daw mga cottage kung hanggang saan talaga yung taas ng paggawa ng extension na daanan na to dito po sa may Barangay 31, itong Roxas Extension. So saan kayo yung level mga cottage?
O, di kaya yung nakapula na yan mga cottage, yung level talaga. Saan ba? So ito na po yung mga nagbago oh. At yung daanan na ng kwan mga cottage, yung daanan naman ng kanal, tubig kanal na nanggagaling doon po sa itong Roxas Ave. So dito yung mga cottage, so dumadaan at lahat po ng mga sa gilid na yan dito sa barangay ay dito dumadaan po yung mga tubig kanal. Yan. So dati mga cottage yung daluyan dyan banda sa unahan. So ngayon inilipat nila dito. At yan, kumonekta na talaga dito sa ginagawang box culvert. Yan oh. At ito yung kauna-unahang naipasilip natin kung hanggang saan po yung level ng tubig kanal dito sa ginagawang box culvert na to. So yan, mapapansin niyo ng mga cottage. So yung level ng tubig daluyan, so may mga tatlo or apat na feet or 4 feet mga cottage. So ganito po mga cottage, yung allowance po ng daluyan ng tubig kanal na to. So yan, so sinabi ni sir kanina na dito banda sa unang phase po ng kanilang ginagawa ay tapos na. So dyan naman po daw mga cottage ay sisimulan na po nila yung paggawa na naman ng panibagong double barrel na box culvert. So apat kasi yung butas nito mga cottage, dalawa dito at dalawa dyan. So yun, ganun po yung mga proseso sa paggawa ng box culvert dito mga cottage sa ginagawang Roxas Extension. So ito po yung update natin. Pupunta sana ako dun sa may Roxas Avenue mga cottage kasi may ginagawa nga pagpa-rehabilitate doon mga cottage doon sa gilid. So tingnan natin kung maka-chimpo tayo ay ating pupuntahan doon banda. Hindi ko pa kasi talaga na vlog. So si Zero. <laughs> Yan. So dito banda mga cottage ay naapakan natin na box culvert to. So yan oh. So ganun po kataas yung ay tinambak nila dito. So hindi pa po ito yung totoong sakto talaga ng pagtambak. So parang mas mataas pa ng konti dito mga cottage. So yan oh.
At dito na po yung mga nagbago. So parang tingin lang natin mga cottage, so lang box culvert na nandito, no, parang kwan lang, parang normal lang siya tingnan. At so ganun kaganda yung pagproseso ng kanilang pagkagawa. Hindi masyadong pansin, ngunit ay meron pala na nakatagong box culvert para sa daluyan mga cottage, hanggang doon sa unahan. Yan. So naipakita na rin natin yan, naipasilip sa inyo dati mga cottage. So yun, titingnan natin muli yung dyan banda sa kabila, sa pagdugtong nito sa dyan hanggang sa dulo. Yan, oh. O, dito naman, yan. Kunin ko muna, wait ah.
So yung what's up mga cottage, at yan, mapapansin ninyo mga cottage, dito pala tayo sa likod ng ginagawang Roxas Rotonda na to. Yan mga cottage, oh, ay pinasilip ko lang sa inyo. So maganda yung pagkagawa nila mga cottage kasi yung pag nilagyan nila ng sheet pile na yan, dito nilagay yung pag-rubble, so binuhusan. So para mas lalo talagang matibay. Yan mga cottage, oh, binaon po yung sheet pile. Yan. So maganda po yung kanilang ginagawa dito sa bawat gilid po mga cottage. So dito tayo. So titingnan natin. Ito pala yung makita natin. So yun. So dito yan yung kanilang ginagawa para sa pagpader. So yun, no? So ipanasilip ko lang sa inyo mga cottage yung sa likod.
Yan. So, dito may mga pilote sila, mga cottage, oh, na okay ra dire. <laughs> Salamat ha. Yan. So, yun na. Yan, babaybayin natin, mga cottage, yung mga bahay na to na ano na po ba yung mga nagaganap na or mga update kung mga ilang bahay na po ba yung mga nakukuha. So yan, matatama niyan lahat, mga cottage, sa mga kalsada. Yan. So ito, mga cottage, so ay itong malaking gusali na dito sa Roxas Extension ay talaga pong ginigiba na, oh. Wala nang makikita natin sa loob, maliban lamang dyan sa mga sa tawag to, yung mga pader sa loob, yan. So yan na lang talaga, yung mga gamit sa loob wala na. So yan, oh. So malapit na tayo dyan sa may dulo nitong Barangay 31, Roxas Extension. Cottage, oh. Ito po yung tinanggal na pala mga cottage, oh. Itong Taichung. Ito yung mga malaking gusali na pala yung mga nakukuha mga cottage. So isa, itong malaking gusali ng napakatagal na mga cottage, itong Taichung. Ayan, yung fitness gym dati. Ayan. So, wala na pala itong mga cottage, ay giniba na pala. So yan, oh. Mga malaking gusali na kanilang ginigiba. Yan, dito banda. So yan, boss, shout out. <laughs> Kaya pala. So talagang marami-rami na po yung mga kabahayan dito na nakukuha sa ginagawang Roxas Extension. So dito tayo sa may avenue, sa may Roxas Avenue, at titingnan natin mga cottage. May pagpapaganda kasi dyan sa gilid. Bawat gilid ng mga cottage, pinapaganda kasi. So di natin yan na-update. So ngayon ay titingnan natin ano ba yung mga nagbago dyan sa ginagawang parang sa mga bike lane at sidewalk dyan sa Roxas Avenue. So yun, punta natin yan. Let's go. So yan mga cottage, so at nakikita ninyo yung mga gusali dito sa dulo talaga. So ito yung mga malaking gusali dito. Yan. So dito mga cottage, ito talaga yung ano, oh, shout out, shout out, vlog ni.
Shout out. Shout out ko kang Mark Inyakando nga taga Samal, no.
Yan.
Happy birthday, Mark.
Asa sama sa inyo?
Sa Babak.
Ah, sa Babak. Oh, so yun, shout out.
Say, na sa page na mo.
Titotanztv sa YouTube.
Tito.
Titotanztv. Ayan, shout out. Unsa na manok?
Manok, manok.
Unsa na Texas?
Nasa Sabongero ang True Love.
<laughs> Ayan, salamat, salamat kay Titotanztv ha.
Ah, sige, sige.
Ah, salamat. So yun mga cottage, dito tayo. So ito pala yun, no? Dito pala sa dulo na to. So meron na. Yan, no? So ito muna yung mga nakikita natin. Boss. Boss, okay lang video, boss? Okay lang video? Vlog ba vlog? Okay ra? Ayan. So dito mga cottage, may I-beam pa silang ginawa dito. Oh. Ayan, oh. So ito po yung estero ng Roxas mga cottage.
So, hindi natin alam para saan itong ginagawang paglagay po ng mga I-beam. Para saan ang I-beam, sir? Para saan ni siya?
Tulay.
Ah, tulay, pareha po na to? Ah, so agyan ng mga tao. So kani mga cottage, may tulay din kasi doon mga cottage, daanan kasi yan ng mga sasakyan. So dito daw ginawan po para daanan po ng mga tao. So yun, maganda, maganda yung mga ginagawang pagka-rehabilitation dito sa Roxas Avenue. Yan, oh.